Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan paano nga ba ang tamang application ng ating skimcoat. At atin din pong pag-uusapan kung kailan nga ba ang tamang panahon o ang tamang oras ng pag-apply ng skimcoat. Pag-uusapan natin kung tama ba na mag-apply ng skimcoat kahit ang mga wall po natin ay mga bagong palitada. Bago pa tayo magpatuloy, shoutout po muna kay Engineer Alan Juanico ng Juanico Builders. At bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon sa area natin, perimeter fence, no? Nagtira po tayo ng kapirasong area dito para makapag-demo kung paano nga ba ang tamang pag-apply ng skimcoat. Ano ba yung mga pamamaraan na dapat ninyong ginagawa bago kayo mag-apply ng skimcoat. At the same time, kung kailan ba ang tamang panahon ng paggamit ng skimcoat. So marami po tayong naririnig na ang skimcoat ay dapat ay pwede pong i-apply kahit po bagong palitada pa lang, no? Sa araw pong ito, yan po ang ating tatalakayin, yung mga advantage at disadvantage ng ganong pamamaraan. So ito, bago po tayo mag simula ng application ng ating skimcoat, dapat po ang gagawin po natin ay linisin. So tanggalan ng alikabok. At the same time, dapat po yung mga nakausli na mga buhangin o yung mga bato-bato na maliliit, dapat po ay natatanggal. So ayan, tinatanggal ng kasama natin. Para pag hinagot nyo yung inyong skimcoat ay hindi ganong magaspang, no? Ang application po ng skimcoat dito, siguro po mga 2 to 3 coats ng skimcoat yung ilalagay natin kasi hindi po siya makinis yung pagkaka-finish. Bali, rough finish po. Ayan o. Yung makikita, rough finish po ang palitada natin. So ang advantage po ng ganitong klase ng finish, tapos inyo pong i-skim coat, yung skim coat po ninyo ay kapit na kapit doon sa ating konkreto. So ang advantage po niyan, yan, no? Pag ganito po ang finish na hindi po siya makinis na makinis, ang advantage po nito ay kapit na kapit yung ating skim coat. Pagpagan mo nga, Mer. So yan, no. So dapat po yan, no, para sigurado kayo na hindi matutuklap ang inyong skim coat, no, dapat po ay na-brush po ninyo, natanggalan po ninyo ng alikabok. So ngayon, natanggalan na po natin siya ng alikabok, at the same time nakutkot natin yung mga nakatikwas na mga bato. Next step na gagawin nyo bago po kayo mag-a-apply ng inyong skim coat, lalong-lalo na dito sa mga exterior part ng ating ginagawa, no? Tuyong-tuyo po kasi ang konkreto nito. So ang gagawin po ninyo, medyo basahin nyo ng konti ng tubig. Ang purpose po niyan, no, para po yung konkreto ay hindi po dehydrated, no?
Tapos, yung alikabok na naiwan pa dyan ay tuluyan na pong matanggal. Kasi ang isa po sa sikreto ng konkreto at saka ng skimcoat pag ina-applyan, mas gusto po nila yung medyo hindi gaanong tuyong-tuyo o hindi dry na dry yung surface, no? Para po yung inyong skimcoat at saka yung konkreto, no, dumikit sila, no, mag-bind sila ng husto. So ayan, kaya binabasa po ng kasama natin yan. After nyo pong mabasa yan, maya-maya konti, patutuyuin lang. Tapos, pwede na po kayo mag-apply ng skimcoat. So, ito ngayon, yung kasama natin, nag-a-apply na siya ng skimcoat. So, mas maganda pag ganito, malalaki po yung area na inyong papahira ng skimcoat, no? Gumamit kayo ng malapad na rodela. Pero kung kayo po ay nagsisimula pa lang o nag-aaral pa lang ng skimcoat, no, mas ina-advise po natin, no, gumamit lang kayo ng paleta. Pero itong kasama natin, dahil bihasa na po siya pagdating sa application ng skimcoat, so mas ginagamit po namin dito, mas preferred na gamitin dito ay yung mga malalapad na mga paleta o di po kaya ay yung rodelang bakal. So ayan po ngayon yung area, tapos na po tayo mag-apply ng skimcoat. So sa mga magtatanong, Kuya Jude, kailan ba ang pinaka the best time niyan na para lihain yung skimcoat? So base po sa ating experience, no, base din po sa mga instruction na nakalagay sa label ng ating skimcoat. So the best time na mapatuyo siya ng maayos bago lihain is sa loob ng 24 hours. So bukas pwede na po natin siyang lihain. Ngayon ay ipakita na po namin sa inyo yung mga surface preparation, yung mga bagay na dapat po ninyong ginagawa bago po kayo mag-apply ng skimcoat. So naipaliwanag na rin po namin sa inyo yung kung kailan nga ba yung tamang panahon para malihan nyo ng maayos ang inyong skimcoat. So sinabi po natin kanina, after 24 hours, pwede na po tayong magliha ng skimcoat para masasabi po natin na yung skimcoat po natin ay kumapit ng maayos sa konkreto. Pangit po kasi na kapag ang skimcoat ay hindi pa po fully cured, no, tapos gagalawin na po natin siya, mababawasan yung kanyang kapit. So ang pinaka the best time para lihain ang ating skimcoat ay after ng 24 hours tayo pagkatapos nating applyan. So ngayon sa mga magtatanong, Kuya Jude, mabalik tayo doon kanina sa pinag-uusapan natin. Pwede bang mag-apply ng skimcoat sa mga bagong palitada? So baka po ang ibig nyong sabihin, halimbawa, ngayong araw po pinalitadahan, tapos kinaumagahan o kinahaponan, kung pwede na bang applyan ng skimcoat. So base po sa mga experience natin, no, may mga nakikita po tayo na Nag-apply ng skimcoat pagkatapos na magpalitada. Halimbawa po, ngayon nagpalitada. So pagdating ng hapon, tuyo na yung kanilang palitada, nag-apply ng skimcoat. O di po kaya kinaumagahan ay nag-apply ng skimcoat. So tayo, base sa experience natin, tayo ay gumagawa din po ng ganon dati. So dati po yon. Sa magtatanong, ay Kuya Judd, ba't hindi nyo na po ginagawa? Hindi po ba pwede? So ang masasabi ko po ay pwede naman po. Kumakapit po ang ating skimcoat sa mga bagong palitada na wall. So magsasabi ko, bakit hindi nyo na ginagawa? Ang isa po sa experience namin, kapag ka ang wall ay bagong palitada tapos in-applyan natin ng skimcoat, no? Yun nga po pala, yung mga palitada po kasi natin, mayroon niyang tinatawag na curing period. So yung curing period na yon, dapat ay masunod po natin yon para makuha natin yung maximum na strength o maximum na tibay ng ating palitada. Para po yung ating palitada ay masasabi natin na kumapit na ng maayos. At the same time, yung moisture na nandun sa ating konkreto ay wala na. So ano ba ang mangyayari kung may moisture o basa pa yung konkreto? Kasi kahit sabihin po natin na matigas na yung ating palitada, pero yung konkreto po nun ay may tubig pa. So habang tumatagal na natutuyo yung ating wall, so nagkakaroon siya ng nag-evaporate yung moisture na nandun sa konkreto. So ang isa po sa disadvantage niyan, kapag ka po minsan basa, no, nagiging dahilan po yan kung bakit yung ating skimcoat ay hindi kumakapit ng maayos. Isa pa, kapag ka ang ating konkreto ay natutuyo, no, may mga instances tayo na nakikita na yung mga pinalitadaan habang tumatagal natutuyo ay nagkakaroon ng mga hairline o maliliit na crack. So ano ba ang mangyayari kapag merong maliliit na crack ang inyong konkreto tapos napahiran nyo na ng skimcoat? So ipapakita ko sa inyo ang example niyan. So ito, kung inyong makikita, no, yan po yung example na sinasabi ko ng mga hairline crack sa ating mga palitada. Ayan, nagkakaroon siya ng mga maliliit na crack. Habang tumatagal na natutuyo siya, nagkakaroon siya ng mga hairline crack. Kagaya nito, yan, may mga hairline crack. So natural lang po talaga yan sa konkreto na magkaroon siya ng mga hairline crack, no? Kasi nga po natutuyo ng natutuyo. Ito po, kagaya nito, ayan o, may makikita po kayo na mga hairline crack. Nung una po, nung bagong palitada pa lang po siya, wala pa po siyang hairline crack. Ngayon, habang tumatagal na natutuyo siya, nagkakaroon siya ng hairline crack. So ito, ipapakita ko pa po yung ibang mga hairline crack na sinasabi ko. Ayan o, may mga hairline crack yan.
Ito, yan. Hairline crack po yan. Marami pa po yan dito, mga hairline crack na ano, ito, sa wall natin. Yan o, may hairline crack. Yan o. May mga hairline crack. Yan sa taas.
So ngayon, pag-uusapan natin, no? Sasabihin nyo, ano naman ang kinalaman yan, Kuya Jude, ng hairline crack na yan sa pag-apply ng skimcoat? So yun nga po, kapag ka ang inyong wall ay hindi pa po na natapos yung kanyang curing period, tapos in-applyan nyo na po ng skimcoat, pag dumating yung time na yung inyong konkreto ay nag-crack o nagkaroon siya ng hairline crack, dahil habang tumatagal nga po na naku-cured yung concrete ay nagkakaroon ng hairline crack, ang mangyayari po doon, yung skimcoat po na inyong pinahid ay nagka-crack din. So unlike pagka na-cured nyo na po yung concrete, no, magkaroon man siya ng hairline crack, pag in-applyan nyo po ng masilya, matatakpan po siya ng masilya kasi hindi na po magkakaroon ng crack yun kasi yun nga po, tapos na yung kanyang curing period. So yan po ang isa sa advantage ng pag-apply ng skimcoat, no? Para sa akin, yung tamang panahon sa pag-apply ng skimcoat ay kapag ka tapos na ang curing period ng inyong mga palitada.